Malaking issue pa rin sa gaganaping 2025 BARMM Parliamentary Election sa October 13, 2025 ang none of the above o NOTA na nasa balota ayon kay BTA Deputy Speaker Attorney Ishak Mastura. Umaasa si Deputy Speaker Mastura na maresolba ito sa natitirang 2 linggo na sesyon ng Parliament. Matalakay at maaprubahan ang inihaing resolusyon ni MP Naguib Sinarimbo na humihiling sa COMELEC na huwag na munang isama ang NOTA sa balota.
Ang una talagang kailangan naming address yung sa NOTA, none of the above, no, none of the above na nasa balota pa siya kasi na-print na nga eh, nasa balota na siya. Pero anong treatment mo doon? Do you consider that as a valid vote cast? Kasi nakabalagay doon sa aming Bangsamoro Electoral Code, yung basis mo ng yung percentage sa party list is the valid votes cast, no? Ang una-una, yung 4% na dapat threshold, dapat maaabot mo yung 4%. And then from the 4%, doon magpipili kung sinong mga partido ang naka-reach ng 4% of the valid votes cast ang mabibigyan ng seats. So yung NOTA will be counted para doon sa pag-reach ng 4%. Anong base ng yung pag-compute mo ng 4%? Yung valid votes cast na total number niya nakasama si NOTA. Eh that will make it harder for the smaller parties to reach yung 4%.